Kahulugan ng lamok sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga insekto ay nagiging kakaiba, lalo na kapag nananaginip ka ng mga lamok. Ang karanasang ito sa panaginip ay makakagambala, ngunit magpapakita ng iba't ibang mga saloobin na may kaugnayan sa personal na itsura. Maaari ring ito maging isang babalang senyales ng sitwasyon sa hinaharap. Gayon din ang mga lamok ay sumisimbolo na mayroon kang isang mahusay na pakiramdam ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ayaw ng lahat sa lamok dahil sa makating kagat ng mga insektong ito, maging ang ilang uri ng lamok ay maaaring magdulot ng malalaking problema. Ang mga lamok ay hindi pala kaibigang hayop at maraming tao ang gustong lipulin ang mga hayop na ito. Ang mga lamok sa panaginip ay nagsasalita tungkol sa kakulangan sa ginhawa o ilang mga karamdaman. Ang kagat ng lamok ay nagdudulot ng pangangati ng balat na may pangangati at mga bukol. Ang balat ay ang unang depensa ng iyong katawan upang harapin ang mga banta. Ang panaginip tungkol sa mga lamok ay ilang mensahe ng babala tungkol sa mahahalagang kaganapan. Ang panaginip na ito ay may iba't ibang kahulugan mula sa masama at mabuti, depende sa konteksto. Inihayag din ito ang pagdating ng mga bagong pagkakataon, bagamat noong una ito ay isang komplikadong bagay. Anong ibig sabihin ng panaginip ng lamok para sa mga bata at matatanda? Ang panaginip tungkol sa mga lamok ay makakaabala sa kanila at ito ay isang bangungot, depende sa konteksto ng iyong mga panaginip. Maaari mong malaman ang kahulugan ng lamok, kaya naman kailangan mong bigyan pansin ng bawat detalyeng lumalabas sa iyong mga panaginip. Maaalala mo ang mga insektong ito at ang iyong mga reaksyon sa mga panaginip. Maraming iba pang mahahalagang elemento ang magbibigay daan sa iyo na makakakuha ng interpretasyon ng mga lamok. Sa pangkalahatan, ang mga lamok ay madalas na sumasagisag sa kapangitan. Ito ay dahil maraming tao ang napupuot sa mga hayop na ito na mahilig sumipsip ng dugo. Nakakakati rin ng balat ng lamok dahil madumi ang mga hayop na ito. Dapat mong malaman na ito ang paraan na sinasabi sa iyo ng hindi, na, hindi malay na may mga tao sa paligid mo na gustong makialam sa iyong mga personal na gawain. Ipinapakita nito na ang problema ay hindi gaanong mahalaga, ngunit susubukan nitong abalahin ka. Ang mga panaginip ng lamok ay madalas ding may mga palatandaan ng pagtataksil, paninibugho, pagtataksil at pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na lamok. Ang kahulugan ng panaginip na lumilipad ang mga lamok ay isang senyales na ikaw ay nabigo sa isang maliit na lansihin mula sa iyong mga kalaban. Ang panaginip na ito ay nagpapahayag ng kakulangan sa ginhawa dahil sa maliit na panlilinlang ng kaaway.
Gayunpaman, ang kanilang mga aktibidad ay hindi makakaapekto sa iyo. Sinasabi nito sa iyo na pumili ng mas mabuting pagkakaibigan at lumayo sa mga taong may masamang intensyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming lamok. Ang kahulugan ng panaginip ng maraming lamok ay isang senyales ng isang problema na bumabagabag sa iyo. Makakatulong kung isa-isa mong lulutasin ang iyong mga tanong para hindi na ito lumala sa hinaharap. Kung ang mga lamok ay pumasok sa iyong bahay, ito ay nagpapakita na kailangan mong gawin ang paglilinis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng lamok. Ang panaginip na pumatay ng mga lamok ay isang senyales na malapit mo nang malampasan ang iyong mga hadlang at sa mas kaunting oras para sa iyong inaasahan. Magsisimula ka rin magtamasa ng kayamanan at kasaganahan kasama ang iyong pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng lamok. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong mag-ingat. Madali kang bukas na tao kapag nagsimula ka ng isang relasyon. Gayunpaman, maaari kang makakuha ng isang masamang karanasan kapag nalaman mo ang isang tao ay naghahanap lamang ng ilang partikular na benepisyo mula sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking lamok. Ang panaginip ng isang malaking lamok ay isang problema na kailangan mong lutasin sa lalong madaling panahon. Kung hindi mo ito makumpleto sa oras, maaari itong magkaroon ng mga kahihinatnan na makakaapekto sa iyong kapayapaan at kagalingan. Kung nanaginip ka tungkol sa mga higanteng lamok, ito ay senyales na mabilis mong nabubuksan ang iyong sarili sa isang bagong relasyon. Gayunpaman, dapat kang maging maingat dahil ang relasyon na ito ay maaaring magdulot ng pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kagat ng lamok. Ipinapakita ng panaginip na ito na hindi ka komportable sa mga bagay na iyong ginagawa. Kung hindi mo makokontrol ang iyong mga aksyon, maaari itong magkaroon ng napakalaking kahihinatnan sa iyong buhay. Sa makatuwid, dapat mong baguhin ang ilang aspeto ng iyong buhay. Kung nanaginip ka tungkol sa mga lamok na kumagat sa iyo at nagdudulot sa iyo ng sakit, ito ay nag-aanunsyo na ikaw ay magkakasakit dahil wala kang sapat na pag-aalaga para sa iyong sarili. Maaari rin ito magpahiwatig na magsasagawa ka ng mga donor ng dugo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging lamok. Kung nanaginip ka maging lamok at lumipad, ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na lumayo sa lahat at gusto mong manirahan sa ibang lugar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na lamok. Kapag nakakita ka ng itim na lamok, ipinapakita nito na kailangan mong mag-ingat sa mga taong hindi mo kilala. Maaaring saktan ka ng mga taong iyon. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag na kailangan mong maging maingat sa isang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dengue fever. Kapag nanaginip ka ng lamok na may lagnat na yellow fever, sinasalamin nito na may pinapanood ka. Makakahanap ka ng mga sekreto na hindi mo alam noon. Gusto mong palilimin ang problemang ito. Gayunpaman, dapat ka maging maingat na huwag makialam sa negosyo ng ibang tao.